Napapakita ko sa inyo yung vanilla namin. Pero ito, matagal lang, matagal na pero yan.
Tingnan mo.
Hindi na.
Naputol na nga yung ano niyan dito sa lupa.
Oo nga.
Ugat na lang ang gumagapang dito. Hmm, malapit na umabot sa lupa din yung ugat.
Oh, sana umaabot sa lupa.
Hmm.
Ito po yung uh, vanilla. At ito nakakatuwa dahil nga uh, ito ay napakabango. Alam ba ninyo na ang isang uh, buds nito, yung pag siya bumunga at natuyo, ay umaabot ng five hundred plus?
Nako, isang piraso lang yun.
Hmm. Tapos ito na po yung kanya. Ah, ito po ay may malaki dapat na katawan. Ganito katawan.
Mm.
Ah, pero siya, nakakapit na lang po siya ay sa puno ng ano tatay, duhat.
Mm, mm, mm. Diwat.
Yan. Nakakapit na lang siya. Tapos pag nakaabot na po ay mas lalago na yan. Yan po yung souvenir ko sa uh, sa South Cotabato, sa Kablon Farm. Ito pong part na ito, ito ay dati mga taniman lang namin, ito yung mga kugunan. Tapos itong mga puno-puno na ito ay mga katatanim pa lang din namin. <clears throat> Ito po. Yan, may, may langka.
Langka, guyabano, atis.
Pero aakyat po muna ako doon bago kami.
May ano, mangga.
Ito, avocado. Marami. Avocado ang pinakamarami kong itanim dito. Hanggang doon sa ibaba, may mga avocado.
Tapos yung guyabano tatay. Yan, aakyat po muna tayo dito sa ginawa nila. At uh,
Ba na tayo ron sa ano?
mm, bababa na tayo at uh, kakapusin tayo sa oras.
Eh,
<clears throat>
susunduin ko pa isang anak niyo ko.
Tatay, yun ang tulay ng Bitbit River, ano?
Ha?
Yun ang tulay ng Bitbit.
Oo. Yan ang tulay ng bitbit.
Ay, ang bit-bit yan.
Mm.
Kapaligo na kami dyan. Saan?
Ayun na.
Hmm.
Ito po ang kabundukan. At yan po ang punta ng Angat Dam. Mabuti. Guys, na itong punong ito.
Dito. Anong puno kaya to? Anong puno to?
Ah, hindi man. Ah, bignay, bignay. Puno na bignay. Pag namumulak na pan ang bunga nito, ang bunga ng bignay.
Ito po, dati itong, itong babang ito, sa totoo lang po talagang kugunan yan. Yung babang iyan, panay kugon yan. Kung nakikita niyo yan. Pero after five years, seven, ah, five to seven years na, yan na, kaganda. Siyempre sa tulong po ng mga patuloy na pumuprotekta dito at uh, sumusuporta sa advokasya ng Sagip Sierra Madre. Hello! Yan. Yan po nga po ni Tate Rodi na. Kasama-sama ko yan. Pagka kami kukuha ng pagkain doon sa, <laughs> doon sa malayo. Yan. Dati siya nag... Nag-aaral ka pa ngayon? Ah, hindi na. Yan. Ito po yung area namin dito. Ito yung campsite na ginawa. Pero ito dati po, taniman talaga namin ito ng mga, ng mga gulay habang kami ay nagtatanim din ng mga puno. At ito po, papakita ko pa rin sa inyo ito. Ito talaga, ito po lahat ay kugunan po ito. Kugon, kugon grass. Lahat ito pababang ito. Yan, hanggang doon sa baba, kugon po yan. Pero ngayon, makikita, pinapakita, ito po pinapakita ko sa inyo. Ayan. Tapos noon, may ilang puno dito ng mga uh, puno ng kasoy. Uh, talaga, talaga po totally ito ay uh, kugon. Pero ngayon, after after five years na or uh, pero yun, mga six years na itong mga punong ito. Ganyan na po, kung talagang napapangalagaan. At dito, dito yung laruan namin. Dito yung laruan namin. <laughs> Dito sa dito sa bahagi ito. Meron dito, dito po ay mayroong dito sa parte dito, mayroon ditong isang puno ng saging. Tapos mayroon kaming panla, manlalabang kami dapat noon ng mga pang uh, mga laro. Tapos dito praktisa namin. Tapos dito rin namin ibinaon sa bar. Dito tatay, no, dito natin dito natin ibinaon na 'yon.
Yun.
Mm, na tinanggal mo na.
Mm, tinanggal ko lang dahil masyadong ano, yung na o mano yung mga dahon kasi.
Mm.
Hinahawak-hawakan ng mga bata kaya tinanggal ko na rin.
Ah, sige po. At yun na may bawal talagang hawakan.
Ay, akin lang yung jacket na pula.
Tapos ito, itong mga tanim namin, <laughs> maliliit pa ito nung, nung alis namin. Pero sabi ni nanay, itong mga abukadong ito, grabe kung mamunga. At pag may mga pumupuntang bisita, ay talagang malaya nakakapanguha.
Ano to, ikmo?
Tikmo bagang.
Ano?
Tikmo mo man.
Ba, hindi.
Hindi.
Ayan o.
Ubi.
Ubi bagang paminta.
Ay, paminta pala, paminta.
<laughs> Yan ba naman yun talagang tubo na dito yan Jimilina.
Ito pagka ganito, madali ito masira pag yung ano,
Yan po ang Madre de Agua.
yung madre de agua.
Yan. Pakain sa mga hayop. Ito po, yung mga tanim pa na, uh, tanim ng ang tawag dito ah. Mabuti tatay, naputol ito.
Yung hingi sa akin ng ganito.
Rambutan.
Ah, yung kuwan, yung
Makahiya.
Ito, kaya.
ah, makaya.
Kasi gamitin daw niya sa, oh, ano, herbal to.
Hindi, gamot yan.
Herbal daw to eh.
Oo. Magdadala ka?
Ito sana magdala.
Marami yan. Marami yan. Kung magdadala ka.
Ito po yung mga mga pinapakita ko sa inyo. Ito talaga kugunan ito.
Mamaya, dal...
Dito may paghahabulan pa kami dito, taguan pa sa mga tinatanim namin.
Bakit tayo na tayo mga tayo?
Ito po yung uh, mga ano sa alibangbang.
Yung limang bang. Madre kakao yan.
Ito.
Yan, madre ng kakao yan.
Ba, yun na, alibangbang yun, alibangbang yun.
Yung iba, libangbang.
Ito Madre Cacao.
Ha?
Kainaman ka.
Yung iba, big nine.
Ito, bignay. Malaki ng puno ng bignay.
Bakit nagtanim ka ng bignay?
Ah, uh, binayoyo.
Ay, tinatanim talaga at matibay.
Matibay na, kahoy.
Nakahoy. Oo. Native pati siya.
Lakan. Ay, nara. Wala ka tinanim.
Mayroong mga nara dito.
Mayroon, mayroon dito mulabi.
Mulabi.
Ito, mulabi ito.
Ito pa.
Ito, ito.
Alin tatay?
Ito.
Yang isa.
Yan, mulawin to. Ito, lawaan.
Lawaan. Red, ah, white lawaan.
Yan, kung kaya gusto mo yung matuto sa bahagi lang ng N C R, mas malapit po ito. Ito, kugunan dati ito.
Kami nahuli ka rito baboy damo.
Wala.
Wala.
Wala na.
Mga labuyo lang.
Wala nang baboy damo rito.
Pero mayroon. Mga nahuhuli, pero hindi dito banda. Doon sa, yung bundok na yun sa kabila.
Pa rin po yung, ito talaga tatay ay mga, ang tawag natin dito, mga uh, kugunan pa.
Ay, naku.
<laughs>
Talagang kugon at talahib ang mayroon dito. Panguha ng kugon ito eh.
Oo, dinada. Di ba't nung tayo nagtatanim, may dami nangunguha ng kugon.
Oo. Dami nangunguha dito. Yung mga taga Caloocan dito nangunguha yung ginagawang walis. Dito sila nangunguha hanggang doon. Pero ngayon, eto na. Mga puno na.
Mga puno na po ang kapalit.
Hmm. Mga puno na ang kapalit ng kugon.
Oh, yun na nga po ito.
Alin? Yung ni, ano, yung tawag nito, yung prutas, hindi to kahoy na basta.
Kamagong.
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 Hindi, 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 hindi kamagong.
Ano?
Yan.
Alateris.
<laughs>
Hindi, yung imported na,
<laughs>
Ano talati rin siya yan?
Yung maldita pala.
imported na duhat yan.
Ito po yung iba namin. O, bumubunga na po itong uh, kape.
Yan, kape. May bunga na yung kape.
Ayan, kape.
Ayan. Sige, mamawitas ka nga kaputol.
Ha?
<laughs>
Kape yan. May bunga na siya.
Sa pagtatiyaga lang po talaga, sa pangangalaga ay makikita yung improvement.
Bunga ng
Pero sabi ko nga kahit masakit ang tuhod ko. Ay, iba ito. <laughs>
Ang problema lang ito ngayon, pinapasok na ngayon ng mga baka ito.
O ay bakit pinapasok ng mga baka?
O, tingnan mo.
Ito pa rin po yung isang area ng kugunan.
Yan.
Pero, yan, ay pagmalaki po namin.
Ito, hanggang doon.
At ah, nagpapasalamat sa mga talagang walang sawang
Tingnan mo.
Dapat dito tayo ano, yung ano, ito nakatanim dito oh.
sumuporta.
Sabi, sabi niya, magtatanim siya ng mga makakain dito, pati kamuting kahoy.
Ito yung mga guyaban na po.
So, huwag magpuputol ng kahoy dahil mga tanim yan.
Ang dapat itanim dito ni luya. Luya.
Hindi rin.
Ha?
Hindi rin.
Tatagnong.
Kailangan ano, ang luya kailangan ano sa araw.
May araw. Ah.
Oh, itong mud house natin dati ah.
Ano yan?
Oo. Itong mud house, ang
Lumiit na yung mud house namin.
Mud house.
C R lang ito.
Ah, C R na.
C R pa lang ito.
Dito po yung uh, kaya aming mga ginawang mud house dati.
Ito.
Sa aming paglalakad sa
Ang totoo niyan, ito talaga pinag yung yun ang kwan namin.
Ah, ito pa po yung ito pa po yung aming uh, noon. Iba't iba pa rin po mga fruit bearing trees, uh, native trees.
Oh, marami na yan dyan, pati mga kamagong, halo-halo na yan dyan.
Ito na po yung uh, dati uh, punduhan ng mga dumagat. Ah.
Ito yung tanggapan namin ng ano, bisita.
At ito yung mga pagtanggap ng mga bisita.
Uh, medyo bumigay na kasi, kaya tinuluyan ng giniba at palitan ng bago. Ito na yon. Uh, ang tangke dito, mga eighteen na yung tangke natin dito.
Water tank.
Oh.
Tangke ng tubig.
Tubig. Oh.
Tubig, tubig.
Tangke ng tubig. Uh, bago at saka yan, Eagle din ang may dala niyan at saka yun nandun sa likod sa Eagle. Ito yung mga dati pa rin naming tangke yan.
Tangke ng tubig.
Yung kwan. Iyon sa yung isa na yon, N B I pa yung nagdala-dalawa yan, na ganon.
Pagpatukan ng tubig.
Oh.
Ko po sa inyo yung kanilang.
Yan.
Ito ang dating namin pinaglulutuan. Yan. Yan po ay sa tulong din ng mga bumibisita dito. At sila ate naman ngayon ang bantay dito.
Ito
Ito lutuan.
yung ano, sana ito tawag nito library, pero hindi na Tuloy. Nangyari na naging library na siya dahil hindi naman natap hindi naman natapos yan eh.